Dear Kuya Allen, isa po ako sa mga masugid na taga-subaybay ng inyong programa. Gusto ko lang pong magbahagi ng aking saloobin at karanasan. At sana, maunawaan niyo po ako, pati na rin ng ating mga kapwa tagapakinig. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Dino. Kuya Allen, noong ako po ay 16 na taong gulang, meron po akong second cousin na lalaki rin. Itago na lang natin siya sa pangalang Jay. Matalik kaming magkaibigan. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, nagkainlaban kami. Hindi ko maintindihan ang sarili ko noon dahil pareho kaming lalaki. Nagsimula ito sa simpleng selosan. Tapos nagkaroon ng bawalan. Pero kahit ganun, hindi ako nagkaroon ng lakas ng loob na umamin dahil alam kong bawal at siguradong hindi matatanggap ng aming mga magulang. Kaya dumating ang panahon na nagdesisyon akong lumayo para hindi na lumalim pa ang aming nararamdaman. Umalis ako sa probinsya namin at sinubukan kong mag-move on. Makalipas ang ilang taon, bumalik ako sa amin. Akala ko ay nakalimutan ko na siya. At akala ko rin, nakalimutan na niya ako. Pero isang araw, pumunta siya sa tindahan ng nanay ko para bumili. Nagulat ako nang makita ko siya at parang bumalik ang lahat ng alaala. Nagkumustahan kami, nagbiruan, pero ramdam ko na may distansya na sa pagitan naming dalawa. Tinanong ko siya kung may girlfriend na siya. At ang sagot niya ay malapit na raw siyang ikasal. Seryoso at masaya siyang nagkwento. At nakita ko talaga sa kanya ang kasiyahan. Nagtanong din siya kung may girlfriend na ako.
Dahil ayokong bumalik ang dati naming damdamin, nagsinungaling ako at sinabing meron. Pero sa totoo ay wala naman. Kita ko sa mukha niya ang lungkot. Pero wala na akong magagawa. Kinagabihan, nagkataon na bumagyo. Hindi siya nakauwi dahil hindi na madaanan ng tulay papunta sa kanila. Pinatuloy siya ng nanay at tatay ko. At doon na rin siya natulog sa bahay namin. Iniiwasan ko siya, kaya pinatulog ko siya sa kwarto ko at ako naman ay nanood na lang sa sala. Pero sa totoo lang, Kuya Allen, hindi ako mapakali. Kinabukasan ay nagpasya akong umalis at bumalik ulit sa dati kong tinutuluyan nang hindi nagpapaalam sa kanya. Pagdating ko pa lang doon, bigla siyang tumawag mula sa bagong number. Ang sabi niya ay hiningi raw niya ang number ko sa kapatid ko. At ang sabi niya, "Dino, nakaalis ka na pala. Hindi ka man lang nagpaalam. Akala ko makakapag-usap pa tayo." Ang sabi nito. Kuya Allen, nahihirapan po ako dahil umamin na po siya na mas mahal niya ako at hindi yung mapapangasawa niya. At ako din, kuya, mahal ko na siya. Pero never pa akong umamin sa kanya. Kuya Allen, hanggang ngayon ay hindi ko pa rin alam kung anong gagawin ko. Mahal ko pa rin siya. Pero alam kong mali at hindi tama sa paningin ng aming pamilya. Nalilito po ako, kuya. Kailangan ko po ang payo niyo, kuya. Nagmamahal, Dino.
Maraming salamat, Dino, sa iyong pagtitiwala at pagbabahagi ng iyong kwento. Hindi madali ang sitwasyon mo dahil magkahalong pag-ibig at takot ang pinagdadaanan mo. Totoo, mahirap tanggapin ng pamilya at lipunan ang ganitong klaseng relasyon. Lalo na kung kamag-anak mismo ang sangkot. Pero Dino, tandaan mo, ang pagmamahal ay hindi kasalanan. Ang mali lang ay kung may nasasaktan at kung hindi na natin nirerespeto ang sarili nating mga hangganan. Kung alam mong mas ikakasama ang pagpapatuloy ng relasyon nyo, tama na pinili mong lumayo. Hindi dahil hindi mo siya mahal, kundi dahil gusto mong pareho kayong maging maayos ang kinabukasan. Minsan ang tunay na pagmamahal ay hindi palaging pagiging magkasama, kundi yung marunong tayo magbitaw kapag alam na nating iyon ang makakabuti para sa lahat. Kayo pong mga nakikinig, ikaw ba, kung ikaw si Dino, kaya mo bang piliin ang pag-ibig kahit bawal? O pipiliin mo ang paglayo para sa katahimikan ng lahat? Paki-comment na lang po ang inyong saloobin. Maraming salamat.